Ayan, hello guys. Andito po ako sa palengke. Good morning sa inyo. Tanghali na ako. Bibili ako ng manok pang chicken curry. So, this is it. Ito na. Guys, pabili ako ng isang manok. Maliit lang to.
Ito po.
Pilihan mo kung maliit to. Shout out to sa'yo.
Ito po.
Kaway-kaway. Ayan yung may-ari. Ang ganda ng may-ari. Hello ate. Ang ganda. Dito po ako unang ungutang ng manok. <laughs> Pag wala akong pera. Yan si ate. Mabait yan. Maganda pa.
Ito po, 200.
Yan yung kanyang kasama dito.
Okay na po ito? Po?
Tagahiwa ng kanyang paninda. Ayan, okay na yan to.
Anong hati po?
Basta maliit lang ha.
Ito po.
Hiwalay lang to. Sige to. Ayan. Dito po ako bumibili ng manok sa kanila. To, ang galing mo to. Sabi ko to, hiwalay, hindi maliliit to.
Dito ko lang.
To, hindi mo ako kilala to. Sige to. <laughs> Naka-video ko to.
Ay, sorry.
<laughs> Okay lang to. Gaya mo yan kay madam. Madam, sa'yo na yung mga hiwa-hiwalay. Palitan ko to.
Papalitan ko na lang po.
Okay. Ganda ni madam, oh. Madam, pautang uli ah. <laughs>
Ito, 210 po.
Ha?
Ito na po.
Okay. Babayad na ako. Wait lang.